Hi guys! Finally! Lagi ko kayong pinagdarasal kay Lord to. Sa wakas, magkaka-fingerprint na tayo para sa T R C natin or di kaya naman temporary residency card dito sa Poland. Kaya naman, samahan niyo ko. Nakaka-excite nga para sa akin kasi isang taon na ako mahigit dito sa Poland. Finally, magkaka-fingerprint na tayo. ten months kasi ako naghintay bago ako makapag-fingerprint ngayon. Thank you Lord talaga. Para sa akin naman, kahit mabagal ang usad ng T R C dito sa Poland, ang importante, naka-stay tayo na legal tayo dito sa Poland. Bale, pupuntahan ko pala yung office ng lawyer ko para ibigay yung mga bagong documents ko kasi ngayong unang binigay ko na documents is expired na. Bale, bago pala ako pumunta sa lawyer ko, nakareceive pala ako ng email through Ursa na meron akong schedule for fingerprint na. Eh sabi pa naman ng lawyer ko, picturean ko na lang daw yung mga documents ko tapos ipasa ko sa WhatsApp niya. Para daw hindi na ako pupunta sa mismong office nila. Eh sinabi ko naman sa lawyer ko na puntahan na lang kita kasi ang dami kong itatanong. At isa pa kasi, hindi ko kasi alam yung bagong office nila. Nagpa-process din ng T R C yung agency namin, kaso nga lang mas pinili kong mag-lawyer kasi mas komportable ako doon. At kahit medyo kamahalan ang pagkuha ng lawyer para sa pag-process ng T R C natin dito, eh pikit mata na lang ako nagbayad. Habang naglalakad ako papunta sa office ng lawyer ko, eto tumawag pasakto si mama. Nangangamusta nga siya, mukhang may pangangailangan. Siyempre alam na this mga allowance ganyan. At saka binalita ko na din sa kanya na meron akong fingerprint. At sinabi ko din kay mama baka next year magbabakasyon na ako. Hoping na sana madali ang desisyon ng T R C ko. Pagkatapos pala ng fingerprint, hintayin mo pa yung decision mo kung positive or negative. Eh kilala nyo naman ako, for positive vibes lang ako, hoping na sana ibigay ni Lord. Habang hinihintay ko nga yung lawyer ko na palabas, linabas ko na din yung mga documents ko na kailangan niya para mabilisan lang. Eh nung naipasa ko naman na lahat ng mga documents ko sa kanya, eto, papauwi na tayo. Ang kinagandahan nga ng lawyer ko, hindi tayo sa Katowice nag-process ng T R C kundi sa Częstochowa. Kasi naalala ko yung sinabi niya na mas matagal daw ang pagkuha ng T R C dito sa Katowice, sinaabot daw ng dalawang taon hanggang tatlong taon. Eh ang naging option is sa Częstochowa kami prinocess para sa documents namin for T R C. Alam nyo ba, ang daming blessing na dumating sa akin ngayong magbe-birthday ako next month. Actually, magre-resign na sana ako dito sa present job ko kasi may mas malaking offer sa akin sa restaurant. Matagal ko nang gusto magtrabaho sa restaurant sa totoo lang. Kaso nga lang sa dami kong ina-applyan dati dito, hindi ako matanggap-tanggap dahil wala akong experience. Eh nagkataon meron tumanggap sa atin kahit wala tayong experience at saka nag-training lang ako ng three days, tanggap ako agad. Kaso nga lang hinold ko muna yung resignation letter ko nga kasi magkaka-fingerprint na tayo sa September twenty-six, twenty twenty-five. Bago pala ako uuwi sa Gliwice, eto dumaan muna ako sa Filipino store para bumili ng mga kakainin. At nagkikrave din ako ng isdang tambakol na pwede kong iprito tapos isawsaw sa kamatis at saka sa toyo. At bumili na ako ng isang chichirya panglaban sa antok kasi panggabi tayo ngayon sa trabaho. Pagkatapos nga ako nag-grocery, ito dumiretso na ako sa counter para magbayad na at makauwi na tayo. Dahil